Ah, at ngayon gusto ko rin matanong si ah, Miz Jocelyn Mondejar. Ah, Miz Jocelyn, tama ba na yung anak mong minor ay dating miyembro ng K O J C?
Yes po, Madam Chair.
At yung anak niyo po, siya din po ba ay pinalimos ng K O J C?
Yes po.
Okay. So, ah, bakit mo siya kinuha sa K O J C, yung anak mo?
Ah, gusto, ah, gusto ko po sana umpisahan yung ano ko.
Yes, sige po. Briefly kung maaari.
So, mm, sige, ah, mag- mapagpalang araw sa ating lahat po, no?
Sige po.
Ah, gusto ko lang itong i-share, hindi dahil galit ako. Kasi napakabuti ng Diyos sa akin ngayon. Simula nung nag-withdraw ako ng loyalty, nagpaalam ako sa office ni Mister Quiboloy dito sa may Angono K L C last year. Nagpaalam ako na mag-withdraw ako. Kasi ayoko na magsimba pa dyan or maniwala, mag, magiging patuloy na maging sympathizer kung nagdududa na sa ako, ako sa kanya. So, nirespeto ko pa rin yung ministry niya. Nagpaalam ako. Tapos, pe, tapos yung, ah, dati po akong full-time din, nineteen ninety-three. Ah, katulad din ng iba, ah, pinapaginawa din kami taga-produce ng pera through sa paglilimos sa iba't ibang paraan. Ako, umaakyat ako ng bus, o gamit yung mga iba-ibang association, lahat-lahat na lang ginawa namin. Ah, twenty twenty-one, November twenty-five, lumabas ako kasi nagkaroon ako ng ulcer. Kasi nineteen ninety-nine, na naranasan ko din yung parusa ng dry fasting. From Cagayan, pinapunta ko ng Davao for dry fasting, seven days nang hindi ko din alam kung bakit. Wala nang nagsabi. Until now, nara, ano ko pa yun, yun ang ano ko ngayon. Kasi nagkaroon ako ng ulcer nga hanggang ngayon, ano ko pa rin yan. Yun pa rin ang sakit ko. Tapos, uh, year twenty twenty-one, April, naimbitahan yung anak ko na thirteen years old. Actually, tatlo sila.
Aha.
O yung, kasama doon yung anak kong thirteen years old sa Angono K L C para daw sa preparation for youth camp, practice. practice. Tapos, uh, pinayagan ko lang kasi mas gusto ko kasi bilang isang ina, gusto mo mga anak mo mapalapit sa Diyos para hindi mapariwara. So pinayagan ko. Nagulat ako, guma-, uh, dumating yung gabi, yung dalawang anak ko na lang ang nakauwi. Yung panganay ko tsaka yung sumunod ko sa bunso. Yung thirteen years old ko, hindi nakauwi, hating gabi na. So wala akong alam. Inano ko yung ministro nila assign kung nasaan. <clears throat> Tinanong ko through, mes-, uh, through chat. Hindi rin niya alam. Tapos nalaman ko na lang sa may kapitbahay ko na member din nila na dinala pala yung anak kong thirteen years old sa tinatawag nilang glass house. Mm-hmm. Itong glass house na to, ito yung dinadalhan nila ng mga young people na nare-recruit nila for training sa logistics, yung pagtitinda. Doon nila dinadala sa glass house. Exclusive yun sa mga young people. Doon nila dinadala.
Tapos hindi ko kaagad na, wala akong means of communication sa anak ko. Kasi wala naman siyang cellphone. Tapos <clears throat> after three days, sa pangungulit ko doon sa ministro nila, nakausapin ko yung anak ko. Nakausap ko siya sa cellphone through sa ano youth leader na na-assign si Rima Faune. Faune, yan. Tapos yun na, nakausap ko siya, bigla akong nagulat dahil ang nag-iba yung salita niya. For a thirteen years old, nagulat ako. Mama, hindi na ako mag-aral. Kasi babalik na ang Panginoon. Tapos si Pastor Quiboloy mag-glorified na. So nagulat ako kasi bagong member lang yung thirteen years old ko at that time. Ano siya eh, masipag yun mag-aral. Talagang sobrang sipag niya mag-aral. Nagulat ako, ganun na ang salita niya. At tawag dito, sabi ko, anak, ganito yan kasi dati akong worker dyan, so alam ko. Kahit pa mag-glorified si Pastor Quiboloy or bumalik ang Panginoon, magpatuloy ang mundo, hindi totoong matunaw ang mundo. Kailangan mong mag-aral kasi yun ang tama dahil minor ka. Tapos hanggang sa hindi ma, ito na yun, ito na yung ano ko, ito na yung gusto ko. Magtinda na lang habang buhay para sa anak, para kay Pastor Quiboloy, kay gusto daw niya makarating sa seventh heaven. So ibig sabihin, sabi ko, nak, mayroon nagsabi sa'yo. Kasi hindi mo alam yan eh. Bakit mo masabi, thirteen years old ka lang, new convert ka lang. So meron, meron nagsabi sa inyo, sa iyo niyan. Ayaw niyang aminin. Tapos sabi niya, Mama, hanggang sa, lagi kong ini-insist sa kanya, Madam Chair, na anak, mag-aral ka kahit, sige, kung gusto mo dyan, kung gusto mo dyan, maglingkod ka dyan, maging alay ka ng buhay mo sa, kay Pastor, through Pastor Quiboloy, mag-aral ka talaga. Ang sabi niya, mama, ang sabi niya, pinaka-worst na, sinabi ng isang anak sa, sa isang ina, Mama, hindi naman talaga kayo ang tunay na may-ari ng buhay namin. Ginamit lang kayong instrumento ng Diyos para mailuwal kami. Pero ang nagmamay-ari sa amin si Pastor Quiboloy, ang anak ng Diyos. Sobrang, nak, sabi ko, nak, sabihin mo, kasi pupuntahan ko yung sino nagsabi sa'yo, nang ayaw niya talagang sabihin. Tapos,
Ayun, okay na. Actually, Miss Jocelyn, talagang, I mean, sa puntong yan talagang napakasakit marinig at nakakabahala sa isang ina. Pero baka senyales din ito na ah, ah, kailangan din natin pagkatapos nyo ngayon marinig si Mister Quiboloy at marinig sina General Torre bago lalong sumama yung panahon. So kung maaari ko kayong pasalamatan sa punto pong ito, pero kung mayroong pang mga tanong mamaya, please stay on.
oh, sige. Ma'am, pwedeng, ma'am, pwedeng, eh, last na, ah, inano ko na lang po, pagpatuloy po.
Sige po, sige po, Miss Jocelyn.
Kasi di po to, dito po, nagpatuloy na siya doon. Tapos, dahil sa, sa ano ko na ipag-aralin siya, dito ang pinakamalaking problema, ma'am, dahil pineke nila yung pag-aaral ng anak ko. Kinuha nila yung ano, kinuha nila yung report card, previous report card ng anak ko ng grade eight, tapos P S D, kunyari in-enroll nila.
Pero sa isip ko bilang isang ina, paano ang isang bata nakakapag-aral ng mula umaga hanggang hanggang gabi, madaling araw, nagtitinda ng otap? Di ba hindi ano yun, hindi dapat. Paano makapag-aral isang bata? thirteen years old lang yung anak ko. May sakit pa siya sa baga kasi mahina ang baga noon. Lagi kong sinasabihin may sakit sa baga ang anak ko. Tapos ma'am, ano, nung time na sinasabi nila na nag-ini-insist ng youth leader, uh, youth leader na nag-aaral yan te, nag-aaral yan te. Ano, pina- Opo.
Ito yung Rima Fauni.
Pati yung si, isa, dalawa yan sila ma'am, si Carla Guillermo. Mm-hmm. Oo.
Okay.
Tapos ma'am, ano, nagpatulong ako sa teacher niya dati, grade seven. Ma'am, pakitrace kung talagang ba na-enroll ang anak ko. So sabi ng teacher niya, ma'am, kahit anong saang, ano, kahit saang school, wala siyang makitang, wala siyang makitang pangalan ng anak ko naka-enroll. Pero sinabi niya naka-enroll. Tapos nung time na sinabi ko, nung time na naano ko yun, nalaman ko yun, ma'am, pinagpursige ako. Sabi ko, pupuntahan ko yung hideout nyo kasama ang D S W D at DepEd, may kausap na ako. Mm-hmm. Siguro sa takot nila, mama, iskandalo, hinatid nila yung anak ko sa bahay.
Ay, mabuhay kayo.
So pagdating, ma'am, nung ano, pagdating nun sa amin na, uh, in, to make the story short, nakauwi ang anak ko dahil siguro napilitan sila.
Yes. Mabuti.
Pag-enroll ko, ma'am, ng grade nine, sinubukan ko i-enroll ulit sa grade nine. Kahit alam, kahit, kahit sinasabi nila na na-enroll sa grade nine, sinubukan kong i-enroll sa grade nine para makita ko kung anong reaksyon ng bata.
Pinek.
Kasi kung totoo nag-aral siya, i-ano niya ako, mama, hindi. Kasi na-enroll na ako doon, nag-aral ako. Wala siyang kahit anong reaksyon, ma'am. So na- na-confirm ko na hindi talaga siya nag-aral.
Okay. Salamat, Miss Jocelyn.
Tapos isa pa, ma'am, pinatanong ko po siya, pinatanong ko po sa teacher, pina-interview ko, ma'am, siya sa teacher. Kung, kung nag-aral ka, sino ang teacher mo, kung online man o sino, sino ang principal mo sa J M C. Ma'am, wala po siyang alam.
Yung Jose Maria College.
Wala po siyang alam, ma'am.
Okay. Okay. Maraming salamat, Miss Jocelyn, at talagang mabuhay kayo sa pag ah, kuha, no? Yung matagumpay na pagkuha nyo sa sa anak ninyo. And salamat din sa pagbanggit sa D S W at DepEd dahil mamaya ah, may itatanong din tayong kahit mabilis sa kanila dun sa pag-rehabilitate ng mga bata na kinuha na ng magulang ah, o ng ah, gobyerno sa K O J C, ah, kaugnay ng moving forward natin mula sa itong napakarami at matitinding problemang uh, naiimbestigahan natin dito. Ah, maraming salamat, ah, Miss Jocelyn. Paki-stay on sa hearing natin in case may iba pang mga kaugnay na tanong.
Yes po. Yes po. Yes po. Maraming salamat din po.
Salamat po.